Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na naman tayo ng hapon at eto na po sa masusugid nating mga nanonood dyan, manonood, ano po, four digit lucky numbers po na fresh na fresh na bagong code ang ibibigay ko po sa inyo. Kaya kunin mo na ang listahan mo, ilista mo na mga kalaki at three days po ito bago po natin palitan. Pwede po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Umpisahan po natin sa Japan, two one seven eight, Saudi, three one nine two, Las Vegas, two two six zero, Israel, three one six five, Greece, eight zero nine seven, Canada, one eight two five, Mexico, three one four three, Australia, seven eight two six, New Zealand, six nine six four, India, one one three seven, Philippines, two four three nine, Thailand, one eight nine five, Taiwan, seven seven two zero, Malaysia, one five nine six, Dubai, three zero six three, Italy, six one seven seven, Germany, four zero two five, Korea, eight nine one one, Texas, one three seven four, China, two one four six, Singapore, seven two eight seven, Hong Kong, two two three six, at Sweden, five three nine five. Ayan mga kalaki ha, kompleto na yan. Good luck, mananalo tayo. Claim it.